Mm, out. <laughs> out manen. <laughs> out, out, out. Out man <laughs> <Ben. laughs> <expert dito>, <laughs> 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 si din daw. <laughs> oh, ah, mm. uh, okay. okay. uh, ikaw na siya. Ni siyamit as, siyan. Ni siya pa ilan, ni siya? Ay, siya oh, si na Hayaw niya nahiya daw.

Stand other day, takimut man. Pagpagam di kimot na. ala ah Pagpagam man pa si ka ano. Ale di kimot niya ating Wani na ate we. Tangiwat na dahi tan. Tangiwat na dahi